Ayan ah. yun? Opo ma'am. Talaga? na Opo, nalawa po. Babae po namin pang anay, uh, five, five lang po. Ah, 16 years old po. Hindi na kuha yun? Hindi po eh. Pero matanda naman po sa kanya. Dalamat

Ayan, ang picture niya ko ni Sir. Wala akong camera man. Send mo sa akin na. Ayan, si Kuya Vlogger. Lalag lang na si Pond. Lalag lang si Pond. Ay! Ay! Ano? Saka! ka? Video ko. Ayan. Video? Ito po, Carol po. Ano mo pwede siya, sir? Ne TV, pa. Ah? TV po. Ha? Neri TV. Neri TV. Ano. Ayan. Support po natin si sir. Ano. Neri TV. Ayan o. Dito po si sir sa Pancor. no? Ayan o. Ayan o. Ayan ano. o. po ano. sila. Mga bossy natin dito sa Pancor. Ayan o. Dami na Nagbili nga sila lahat. Ayan ay po. Nasa TikTok po tayo. Ha? Nasa TikTok tayo. TikTok? Ha. Hello po, shout out. Mga TikToker dyan. Para support po, karang online sa Facebook po tayo. Ayan po. Ayan po. ayan, ayan, ayan po, salamat po sa inyo mga sir, maraming salamat po, God bless you po, ayan, maraming salamat, thank you so much po, salamat po na marami. Thank you po, thank you po. Ayan. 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 Salamat po. Ay, Thank you po. Thank you po. Apa apa. Shoutout po kami. Dennis and Henry. Ah, dito. Sir Dennis and Henry, sir. Salamat po sa inyo, sir. Silang dalawa na Joder. Ayan. Salamat po. Nasa likod ko si Jesus. Boss. Nasa likod ko si Jesus. Thank you po. Maraming salamat. Ayan. Salamat po sa inyong Support Uh, Sir Dennis. Thank you. Ayan, salamat sir. Salamat po, salamat po. Salamat po Sir Dennis. Thank you po. Salamat po sa tulong support ako. Thank you po. Ayan, thank you sir. Thank you. Salamat po ng marami. Ayan. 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 Ayan.